What's up guys? Annyeong. Yan. Share ko lang yung experience ko guys dito sa aking pinakaunang company. At para naman ma-inspire yung mga aspirant natin dyan, mga Pilipino, bilang mag-apply ng factory worker dito sa South Korea guys. Ituturo ko guys sa aking unang company dito. Kasi 2 buwan pa lang kami dito eh. Kami lang yung Pilipino dito, dalawa lang kami, tapos puro Koreano yung kasama namin. Yes. Ito pala yung company ng Doksan Gyo. Yan si Sajang Nim naglilinis ng kanyang sasakyan. Yan yung amo namin guys. Si Sajang Nim. May pupuntahan. Ayan. Ito pala yung company namin guys. Dito, ito maliit lang tong company namin. Hindi siya ganong kalakihan. Ayan. Ito yung ano namin guys, yung ginagawa dito. Ito guys yung kung saan namin kinakat yung mga stainless plate. Ito guys yung kinakat namin doon. Ito mga ganito kalalapad. Yan, ito yung ginagawa namin. Kakatin namin yan. Kakat namin dito. Tapos pagkatapos na nikat, dito naman siya pupunta. Yan. Ito yung pinaka poste. Ito yung pinaka poste niya. Diyan siya ano yun. Kakatin siya mamaya, bubutasan dito sa gitna. Ito naman yung ano, pagsasabitan ng ano, ng sunba na tinatawag nila dito, yung malapad. Ito guys, ito yung purong stainless dito. Yung halos ginagawa namin dito yung ano, yung mga ganito na semi stainless. Ito guys, pagpapatungan siya ng ano, sunban. Yan dito yan ginagawa. Ito malapad lang siya nung una, tapos gagawin siyang ganito. Diyan yung papasok. Ito naman guys, ginagawa siya dito. Ito yung mga machine namin dito gagawin. Iano siya dyan. So ito. So, ito yung gagawin namin ni Sajang. Siguro baka mamaya or sa sunod na araw. Tapos marami kasi yan eh. Ayan. Ito yung i-welding dito sa gitna. Ito yung guys yung pinaka ano namin, ginagawa namin talaga, product na talaga namin dito. Ito siya. Mga malalapad na ano, tapos ibibend siya dito.
Gagawin, ibe-bench dyan. Tapos ang kalalabasan niyan guys, ganito. Gumagawa din kami ng cabinet na gano'n, semi stainless. Pero halos karamihan na ginagawa namin yung ganito. Ganito guys, yung karamihan na ginagawa namin. Yung malapad na yung kanina, ganito magiging style niya. Yan, ganito. Ito yung buong company namin guys. Isa lang ito sa mga factory dito sa South Korea. Ito sa mga product or ginagawa dito. Karamihan. Marami pang ano iba dito. Sa may mga katabi, may mga plastic na ginagawa doon. Diyan naman doon sa kabila kanina, nag-assemble ng ano, yung pang ano, adventure na ano, yung may sasakyan na may kwarto ganun. Ito yung forklift namin. Bali, ang kasama namin dito is mga apat na Koreano, kasama si Sajang, si Guajang Nim, yung kanyang anak. Tapos yung dalawa naming Pajang Nim, na dito siya nakapisto lagi sa cutting machine. Yun guys, yun lang may ano ko sa inyo dito ngayon. Soon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply dito sa South Korea bilang factory worker. Ang proseso, ano ang mga gagawin, kung anong mga kultura dito, ituturo ko sa inyo. Anyong.